Tabi ng palayan namin. Sa kanila malinis. Sa amin yun, oh. Ang dumi. Ito kasi yung diretso na lupa namin yan, yung mga kakahuyan na yan. Tapos ito yung pinakabasakan niya. Ito malawak yan hanggang doon sa may nyog na yun. Hanggang doon sa may nyog na yun. Ayun, yung nyog na yun. Kaya lang walang naglilinis. Ang daming gabi, oh. Maganda sana manguha dyan ng gabi. Gugulayin kaya lang. Nakakatakot. Ayaw kong lumusong kasi may linta. Baka anuhin tayo ng linta. Ayan, yung katabi dito sa kamag-anak namin, yung malinis. Tataniman yata nila ito. Malinis yun. Tataniman yan. Sa amin, nandun, oh. Ayun. Ang dumi. Doon, sa may ano na yan, yung may mga, mga gabi. Yung may mga gabi na yan, oh. Ayun, oh. Ang dumi. Walang linis. Dito naman malinis na kanila. Puntahan natin yung ano, yung pinakabalon namin dati ang iniban dito. Ewan ko kung nandiyan pa. Puntahan natin. Gagala ako umaga ngayon, mga alas siyete pa lang. Dito kung alawan ko kung nandito pa yung ano, yung balon na ani, dito kami naliligo, dito kami umigib ng ano, nung wala pang gripo. Naku, paano ito? Dos-dos. Nung wala pang gripo, dito kami nag-iigib. Hindi ko nga alam kung saan na yun. Hindi ko na matandaan. Pero dito banda yun. Hindi na natin makikita kung saan yun. Mahirap dito umano kasi baka may linta. Saka malambot pa yung ano. Malambot pa yung tawag yan. Yung pinakapilapil ng palay. Malambot kaya di pwede awa, awa, ay, pa, upakan. Hindi ko alam kung saan na yun, oh. Dito yata yun. Itong puno na ito. Dito yata sa puno na ito. Malambot pa yung pilap. Ayun. Doon pala eh. Apak muna tayo dito saglit. Baka mano tayo ng linta. Maraming linta dito eh.
Akyat tayo. Hirap na. Ah, ito yung daanan. Dapat dito ako dumaan. Dito pala. Putik ng pa ako. Lumubog. Ito, ito yung timba na giba namin. Dito kami naliligo noon. Tinakipan para hindi pag umuulan, hindi maanuhan. Ayan o. Linaw yan kasi adobe ang ano niyan eh. Adobe ang pinaka ano. Malinaw. Ayan o. Diba ang linaw? Maagos siya. Ayan o. Dito pala yung daanan. Ito yung puno. Dati maliit pa ito eh. Ayan. Ito may palay na pala. Dito dapat ang daan. Doon ako dumaan sa kabila eh. Ayun yung madamo na yun. Yung, yun ang pinakaparte namin. Dapat gaganituhin din yun eh. Lilinisin din eh. Kaya lang, wala eh. Ang doon ako dumaan. Dito pala yung daanan eh. Diyan ka bababaw. So, ito yung timba. Timba kung tawagin dito sa amin to. Balon. Bukal to, bukal. Talagang nanggagaling dyan yung ano, malinaw. Ayan o. Yung ano. Diyan nanggagaling yung ano, tubod. Ayun, gumagalaw. Kaya maano siya, malinaw. Malinaw siya. Ito yung talagang giba namin nung araw. Dito kami naliligo. Dito kami na nang inumin. Ngayon may nawasa na kasi. Ayan. Ito yung katabi sa mga kamag-anak naman namin ito. Kaya malinis. Yung amin andun, oh. Yung madumi na yun. Yung maraming damo. Ayan oh. Yung maraming damo, yun yung parte namin. Yun hanggang doon sa may nyog. Yun may nyog na yun. Saka dito, ayan oh. Yung kanila malinis na. Ayan. Naalala ko dito kami naliligo. Ayan oh. Ayan yung pinakabalon. Bukal.
Ayun. Ngayon, bihira. Yung iba may iniigiban pa rin, yung mga walang gripo, nag-iigib pa rin dito. Yung mga hindi nagkakabit ng gripo. Kasi mas, mas nakakatipid ka dito, malinaw naman eh. Ayan oh. Malinaw siya. Malinaw siya. Pwede inumin to. Dito kami umiinom dati. Ayan. Dito kami naliligo noon. Yan, yun ang pinakasapa doon eh. Yun ang patubig dito. Yun, sila nag-ano dito. Nag-time ng palay. Yung sa amin lang din nataniman. Ayun. Doon ako dumaan. Tatakip na natin. Babalik na natin yung takip. Kasi may takip ito para para hindi pag umuulan, hindi siya hindi siya magkakaputik. Kaya siya takipan. Kaya akyat na tayo. Dito tayo. Dito pala dapat bababa. And then, oh, ito yung puno na ito. Maliit pa to. Maliit pa yung puno na yan eh. Dati kasi ano pa yan eh. Parang, ayan, yung puno na yan, napakaliit pa dati. Ano ito eh. Mabango ito eh. Yung bulaklak nito na kahoy. Mabango to. Uh, ginagamot nga ito sa mga may lagnat. Pag may lagnat ka, yan ang binababad mo lang sa tubig. Gagaling na yung lagnat mo. Ayan. Nandiyan pa rin yung ano, ang tagal na yan. Tagal na yung balon na yan eh. Hindi lang siguro, kasi maliliit pa kami, nandyan na yung balon na yan eh. Ilang taon na ako, sixty, magsi-sixty na ako eh. Kaya ang tibay ng balon na yan. Eh, sa amin, walang linis. Yun, maraming gabi. Yan, yung walang linis na yan, amin yan. Kasi ito yung diretsyo ng lupa namin eh. Diretsyo ng lupa namin. Ito may bakod to. Nilagyan ng barbed wire. Yan. May alambre dito na pinakapagitan yan, pagitan yan. Ito yung sakop sa amin. Yung mga tinaniman ng kapatid ko ng mga uh, saging.
Ayan oh. May mga kahoy na mga tumubo, mga tinanim. Ayan. Di lang tayo makapunta sa may ano kasi masukal. Nakakatakot, baka may ahas eh. Yun oh. Nakikita nyo yung ano na yan, ayan oh. Hanggang doon yan. Ayun oh, yung may saging. Hanggang doon yung amin. Ang yan, yung ganyan oh. Yan, yan. Yung mula doon may saging, so may nyog na yun. Yung may nyog na yun, ayun oh. Hanggang doon sa amin yan. Yan, yan. Sa tabi ng sapa na yan, yung ano na yun oh. May mga puno ng parang nyog. Yung madumi na yan, <laughs> amin yan. Yung iba, dapat tataniman din na ng palay yan eh. Kaya lang eh. Ah, pispan pala yun nandoon. Ano yun, mga dalag, mga ano. Mga dalag pala yun yung ano, yung may tubig na yun. Kaya napakaganda dito pag masipag ka lang. Ayan o. Dito maraming tanim yung kapatid ko ng mga saging. Masipag siya magtanim eh. Ayan o. Ito pagdating namin dito eh, malinis pa ito kay bagong grass cutter to eh. Ngayon madumi na naman oh. Dami na naman damo. Kaya mabilis. Kailangan mo talaga mag grass cutter na uli. Pag pagdating namin, ka-grass cutter lang to, mga isang buwan lang. Oh. Isang buwan lang, madumi na naman oh. Mabilis yung damo tumubo. Ayan, oh. Dito tayo naggala kasi maghahanap tayo ng ano, pandingas. Pandingas na mga ano, para pag nagsaing, meron tayong pandingas. Ayun oh. Buhatin natin to. Pandingas. Madingas kasi ito pag ano, nag, nag-apoy ka. Madingas to. Kaya papasanin natin to. Kailangan patayin muna natin video, hindi natin mabibidyohan. Pasampasan natin yung panglingas natin sa ano, gatong lang kasi ang ginagamit namin pagsasaing, pagluto. Kailangan may pandingas ka. Madali kasi maglingas itong mga ano, kung tawagin dito, kagingking. Ang pagka wala kang pandingas, ang hirap mag-apoy. Pag nagpapalingas ka ng ano. Saka nakaluto na rin to yung mga ganito. Madalas na rin makaluto.